Wala.
Ay,
Ano to? Ayan guys, good morning. Kagigising lang natin guys. So ayan, let's check kung ano yung ating almusal ngayon. So umuulan sa labas, pero hindi naman gaanong ulan na ulan. So yan. Siyempre mag-iinit tayo ng tubig. Para sa ating almusal. Ayan. <laughs> Natawa ako guys kasi <laughs> ay nako. <laughs> Alam niyo ba guys kung bakit ako natawa? <laughs> Binaliktad ko yung aking suot. <laughs> Baliktad pala yung aking suot. Ayan, so good morning sa inyong lahat guys. And iinit na tayo ng tubig at magtitimpla tayo ng ating kape ngayon. So yan lang ang ating almusal <laughs> at saka tinapay. Ayan. This is bread. So ayan. So kape sa umaga, no? Wala naman tayo. So malabnaw na kape lang ang ating titimplahin ngayon. Hindi tayo magtitimpla ng masyadong matapang kasi mano tayo, hindi tayo makatulog mamaya. So pagka ano, <laughs> makatulog na tayo. Naalala ko talaga guys, baliktad pala suot ko. <laughs> Ayan. Siya, mainit na siya. So, simple lang ang ating ano ngayon. Ayan guys, so binaliktad ko. Ayun yung likod oh. You know? Masyado kasing open yung likod kaya <laughs> ay yung harap. Kaya binaliktad ko. Diba? Ayan. So, mag-ano tayo ng ating almusal. So, ito yung ating gagamitin. So, prepare ng almusal. Almusal, kape-kape. Kape-kape kasi malamig yung panahon, guys.
It's coffee time. Tagal uminit. Then, ito ang ating asukal. So, lalagyan lang natin ng konti. Ayan. Konti lang. Okay. So, antayin lang natin na magkulo. So, ganito pagtimpla ng kape, guys. Ganito sa akin. Ito lang, black coffee. Kasi mahilig ako sa black coffee. So, ayan, ilagay natin siya sa... Ilagyan na natin ng asukal. So, ganyan lang siya. Ayan. Dahil kulo na siya. So, ayan. Mayroon na tayong malabnaw na kape. Yan, syempre, ang ating tinapay. Yan, kape at tinapay sa umaga. Yan. So, yan. So, yan, pwede na tayo mag-almusal. Pasensya na kayo sa aking mukha. Kagigising ko lang, no? So, ayan. Mag-almusal na tayo, mga loves. At yan. Yan lang po yung aking update ngayon ay medyo umuulan, kumukulimlim. So, ayan. Good morning sa inyo lahat. And happy, happy Saturday. Bye!